Ayan, si Boy, namimili lang ng mga chocolate, pasalubong. Marami po rito kayo mabibili ng mga chocolate, ang mga sale. Ayan po siya. Boy, ito. Ito. Ka, mahal pala to. Oh, three dinar plus.
Ang dinar na nine.
Ayan po yung dalawa. Ayan. Ayan, meron din po ito mga biscuit. Ayan siya. Chocolate. Oh, ito. Meron ka na nito?
Konta.
Ano? Ito.
Ay, i-ano natin na, i-ano natin sa my club ko mamaya. May club ka? Wala, di ba? Oo.
Wala. Ito yung nabili natin.
Ay, meron pala ako mga pwede sa my club.
Oh, pan-shopping mo na yun. Eh, di ba? <laughs> Ito, ayan, gusto niyo bumili ng mga chocolate.
Kaso ayoko na akong tumab ng taba-taba ko.
Ayan po, ayan si Boy.
Hmm.
Ay, wow, Slonak. <laughs>
<laughs>
Uh, ay, ano, oh, wait.
Mga, mga ano,
Magkano siya? Ay, one dinar nine hundred ah. Hmm. Ano mga chocolate? Ano to? Itong isa medyo mahal ah.
dapat bumili ka pa, bumili ka ng nuts.
Pero marami siya.
Oo. Kami, kami kasi nag, mm, yung sa ano ay, international, yun lang, alam mo yun ang pagkain namin sa trabaho namin.
Diyan, meron dyan. Mag-international. Kape, boy. Ayan, tela.
Ito para sa ano, anak mo.
Ano yun? Wala yan, maalat yan eh.
<laughs> Ba yan? Ang paling parehas lang na matamis. <laughs> Eh, kaysa naman bibili ng chichirya na, no? Eh, di ano siya yan.
Ito. Biscuit, tinda lang nila boy ito eh. <laughs>
Chocolate. Tignan mo diyan, ano.
Doon na, doon sa kabila, marami pa doon. Oh.
Ito, orange lang. Ito, orange. Ano, ano yun? American ko.
Ayan po rin sila, oh, mga namimili ng chocolate.
Kasi,
Kung gusto niyo pong bumili ng mga chocolate dito sa Carrefour, marami po dito mga sale na chocolate. Ano. Kape.
parang case yan.
Doon sa kabila, marami din doon sa kabila eh.
Mm-hmm.
Sa, sa Bamiya Kamsin yata yan. Ah.
Sabi niya kami. For a social media.
Siguro to. Oh, mas masarap yata ito.
Strawberry, may ano. Masarap yan, yogurt.
May truffles mocha.
Oo.
Oh.
Magkano siya?
seven fifty. seven fifty ba ito?
Oo, oo, oo.
Kisses.
Mm.
Doon, marami pa rin sa kabila doon.
Ku- ku- Kunin ko nga ito.
Eh di wow.
Hindi, bayad ko yung ano ko.
Kailangan ko kunin pa ba?
Promo nila mga
Alena. one sixty. Colgate.
Kaya ako
Ikaw, ang dami mga sabon, mura lang.
ano, Colgate sa
Colgate. Ayan, no? nine hundred pills. Kaso apat.
nine hundred pills?
Ayan, no?
Pwede na rin, makakuha na.
Hmm. Maka?
Hmm.
nine hundred pills.
Ito maliliit, walang malaki.
Ito, malaki. Maliit, ano?
Maliliit.
Hmm.
Yung sabon, magkano yung sabon? nine hundred din?
nine hundred din, eh.
Nakuha lang ito. Hindi, ano.
Gaya na po natin na pamili. Ayan na siya. Ito, marami pong mga sale-sale dito. Ayan, oh. Ano siya?
Ano ba yun?
Ano naman presyo? Ayan. Ito yata, one dinar nine hundred. two K D.
Pwede.
two K D siya.
Tama na. Ay, mga nakabalot-balot na yan.
KitKat. Mahal ng KitKat. Masasawa po kayo dito sa mga chocolate. Eh. Oh. Oh. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, like, and share. Mm. Ito tayo namimili ng mga chocolates sa Carrefour, sa Kuwait. Ano.
Ay, bilog na ano, yung parang ano, ito, nakabalot na yun.
Alena.
Yung bilog na, hindi, hindi ito bilog yung isa.
Ano, Toblerone?
Diyan yun, diyan. Saka dyan.
Ito magkano sa nito?
Ayan, six hundred ninety-five.
Oh, six hundred.
six hundred, ayan, oh.
six hundred ninety-five pills.
Oh, six hundred ninety-five. Ah.
O ano rin, kahit tatlo. Oh.
Ikaw.
Hmm.
Ah, ang dami mong pasasalubungan ng chocolate ngayon. Ah. Oh, ta, ayan po, pasalubong sa Ilocos. Ayan, oh. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe. Oh boy, kaway naman dyan, boy. Ayan po, namimili si boy ng chocolate.
Kaway, kaway.
Um, mga ilang araw na naman po, papalipad na po yan. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, like, share. Maraming pong salamat. Ingat and God bless. Bye-bye.